Ang diferensya ng 7 at 9?
Yung 9, twice na mas matipid sa kuryente tsaka sa tubig.
Ah,
For example, ang puhunan mo sa 7 ay 2 piso, sample lang ha, sa 9 piso lang.
magkano yung diferensya?
Sa presyo, mas mahal lang po siya ng 40,000. Konti lang diferensya. Kumbaga high-end na to. Wala ka lang upgrade dyan.
Yun na yung nga 9 mo.
O, yan na. Yung 9 na.
Problema mo.
Dali ka usap pagka taga Benguet. O sige, yan na. Saan ba nanggaling ang pera niyo? Sa ginto? <laughs> Parang bumubuka lang pera sa kanya. Sige, yan ang pinakamaganda. <laughs>
Sa amin kasi sir, yung ugali namin, hindi kami nagbabase sa presyo kung nahahanap mo
Basta bigay mo yung maganda.
Hassle ka minsan sa mga
din yan eh.
Nakakadismaya pag mura, no? Sabi nga natin, you get what you pay for palagi, no?
Mamaya pala sir, eh, low budget tapos nagsisisi ka lang.
repair, repair din.
Sabi ko, hindi, sayang.
Tama, sayang pera, no?
Baga ilang years bago mapalitan po yung itong multimedia po pala.
15 years. Mga element kasi nalagay ko kung bakit matagal, antibacterial po yung technology niyan. Mula sa tubo, antibacterial ka na, hanggang sa laman. O yung sa'yo, hindi. Kasi kami pa lang ang nakapatent dyan.
Tubo kuryente.
Sinasabi ko lang yung produkto ko. Kaya nga sabi nila, ang galing naman mag-vlog nito, ang galing naman mag-ano. Hindi. Maganda kasi yung produkto ko, kaya kayo nagagandahan. Eh kung pangit yan, anong ganda sabihin ko dyan? Paano ko dadayain yun? Nakalagay, made in Germany, ISO certified, antibacterial pipe, hot and cold. Paano ko dadayain yun? Hindi ko naman mapiprint yan.
Talaga, hindi man.
Yung laman loob naman po, ayan, makikita mo kung gusto mo.
Saka kung magdaya ka naman sir, oh,
Ako rin ang magsasapar, sir. Kung ano yung maganda, ayun yung ilalagay ko. Kasi sir, kung titipirin na natin yan, tapos pag pumalpak, ako rin ang mananagot eh. Bakit? Sir, may 1 year warranty. Siyempre, pupunta pa ako ng Baguio, ni abala ko niyan. Bibiyahe pa ako. Yung bang gawa ngayon, after 1 month, sira. Gawa ngayon, bukas, sira. Eh di pa balik-balik ako. Eh di gaano kasakit sa ulo yun, sir? Kung napansin niyo, sir, nung pumunta kayo dito, mula sa guard hanggang dito, okay yung mga tao, welcoming, di ba? Sabihin, hindi kami stressful na kumpanya. Kasi mararamdaman mo yun eh, pagpasok mo pa lang sa gate. Ba't ganito? Stressful yung mga tao dito. Ibig sabihin, may problema to.
Nakita mo yung mukha nila para kang welcome ka agad.
Opo, welcome. Di ba, Joy, no? Oo, ayun, pangalan Joy mo nga eh.
<laughs>